Daw.
Ang wish ko sa anak ko, Lord, bigyan mo pa siya ng malakas na pangkatawan, Lord. Kahit na ganito lang ang amin pamumuhay, na nandyan ka sa aming buhay, Lord. Lord Jesus Christ, nga Nazaretnon, O God. Salamat.
Thank you, Mamang.
Salamat, mga ka-sunshine.
Salamat, Lord.
<laughs>
Iyahang birthday, birthday prayers niya sa kuha. Birthday prayer niya. Hmm, salamat, Mamang.
Yun lang ang pangarap namin, Lord, ang hiningi namin sa iyo, Lord, na sa isang bahay na may kapayapaan, may kasaganaan, ang aming buhay, Lord. Nandyan ka palagi sa aming puso, Lord.
Amen.
Hallelujah.